Mga netizen, patuloy na kinikilig sa childhood sweethearts na sina Nash Aguas at Mika Dela Cruz. Ang kanilang love story, alamin! Hanggang ngayon, usap-usapan pa rin sa social media ang pagpapakasal ng dating child stars na sina Nash Aguas at Mika Dela Cruz. Tila kasi pang teleserye ang kanilang love story na nagsimula noong mga bata pa sila. Ano nga ba ang kwento ng kanilang pag-iibigan? Tara, balikan natin. Sabay na lumaki sa mata ng publiko sina Nash at Mika bilang bahagi ng weekly gag show na Goin' Bulilit. Bata pa lamang nakikita na ang kanilang kakaibang chemistry at ayon mismo kay Nash, twenty oh seven pa lamang ay crush na niya si Mika. Ayon kay Nash, na ngayon ay councilor na ng Cavite City, bata pa lamang ay nagpapapansin na siya kay Mika. Ngunit hindi ito umubra sa kanyang crush na madalas siyang tarayan. Matapos nilang graduate sa Goin' Bulilit, nawala na sila ng komunikasyon. Ngunit tila may plano talaga ang tadhana para sa dalawa dahil noong August twenty seventeen, nagbalik sa buhay ni Nash si Mika. Ayon kay Nash, parang magic na nakasalubong niya si Mika sa isang mall at dahil nasa tamang edad na sila, hindi na pinalagpas ng binata na ligawan ng dalaga. Makalipas ang ilang taong panliligaw, naging magkarelasyon na ang dating child stars. Aminado si Nash na napahagulgul siya sa sobrang tuwa nang matanggap ang fifteen-page love letter mula sa kanyang girlfriend. At nitong May nineteen, kinasal na ang dalawa sa Tagaytay. Patunay ang kwento ng bagong mag-asawang sina Nash at Mika na sa tamang pagkakataon at panahon, mananaig ang tunay at tapat na pag-ibig. Ikaw, anong masasabi mo sa love story ni Nash at Mika?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.